Alam mo bro, mga kagubat, no? Nilapitan yung bago kong manso pero hindi lang nga pinalo. So ang mali lang, ito yung mga kaykay mga kagubat, oh. Yan. Yan yung kaykay ng lumapit, no? So yung manso ko. Dapat dito ako naglagay ng abang eh. So yan. Ang problema mga kagubat, ang abang ko ay ang layo, no? So saan ko nilagay abang ko tsaka dun sa unahan. So umikot siya. Yan yung kaykay niya. Lapit na rin pala. Ayun. Kumaykay siya, dumikit pala siya dun, no? Ano? Tumanso ko, dumikit pala siya ng ano to. Hindi lang pumalo yun, kaykay niya bago dalawa. So yun mga kagubat, zero. Unang unang kabit natin ni Talisay, no? Nagaling kay bro Kyrie Escobar, no, ng Espanyola. Shout out sa'yo bro. <clears throat> Ah, maraming salamat sa ipinagkatiwala mong alaga sa akin, no. So yun. Yan siya. Hmm. Hindi man pinalad mga kagubat, no? Pero dumikit eh. Hindi lang pumalo. Dapat doon ako naglagay ng abang. Better luck next time. Naglalagay ako ng abang, dikit lang ng si Ay, no? So ang layo kasi na abang ko eh. So yung abang ko yan, dyan. Tsaka dun. May putakti ba yung kanina? Kinagat ako. Kaloko. So yun mga kagubat, maraming salamat sa panonood naman ng aking uh, YouTube channel. Kung isa ka mahilig sa mag-alaga ng labuyo, gumala sa gubat, naghunt ng labuyo, magkakasundo tayo dyan. At please subscribe ng aking uh, aking uh, YouTube channel, papindot ng notification bell. At uh, kung gusto mo magpa-shoutout, uh, pa-comment sa video to kung saang lugar ka, no? At uh, may isa-shoutout kita sa sunod kong video, no? Bago matapos mga kagubat, shoutout nga pala sa ating isang kabro idol, no? Sa kay Dalas Hunter, no? Uh, bisitahin niyo na lang yung YouTube channel niya mga kagubat, mahilig din siya maghunt at uh, marami na siyang nahuli, no? Shoutout sa bro, salamat sa panonood ng aking YouTube channel. So yun, yun lang, salamat.